Hello mga mare, for today's video, ito na naman nga po ang ganap sa buhay namin ngayong araw. Dahil ngayon nga po ay araw ng Friday, kami ay pumunta na para mag-grocery. Karamihan nga po sa mga binili ko ay yun po hindi ko mga na-order kay grocery o wala po na mga paninda nila, kaya yun po talaga yung dinadamihan ko na bilhin kapag pumupunta po kami sa Save Voice Tayog. Para naman po makapag-stocks na din ng marami para hindi na po pabalik-balik, para mag-order na lang po ako. Total naman po marami na rin pong mga supplier ang nagdi-deliver po ng mga paninda namin dito sa aming tindahan. Kasama na rin po pala sa mga binili namin is yung pong mga 2x2 na gin kasi yun din po talaga yung pinaka-fast moving na alak dito sa aming tindahan. Meron din naman pong paninda si grocery na mga 2x2 gin, kaya lang po mas mura nga po yung kuha ko doon po sa Save Voice Tayog, kaya doon po talaga kami bumibili ng mga alak namin. Nakatago nga sa pinakailalim yun mga mare ko para naman hindi makita ng mga umuutang. Pero syempre mga mare, it's a prank lang yon. Alam nyo naman kung meron talaga tayong sari-sari store, abay hindi natin maiiwasan talaga yung mga customer natin na uutang. Pero ako naman po kasi, ang teknik ko talaga kung halimbawa po na meron uutang dito ng mga customer namin at lasing na sila na uutang, naku po, hindi ko talaga sila bibigyan, lalo na kung alak ang uutangin. Kasi alam nyo naman po mga mare ko, kapag sila ay umuutang at bibigyan natin, kapag oras na ng singilan, abay mga nagkaka-amnesia na. Relate ba kayo mga kasari? Nadala na nga rin ako sa mga ganyan eksena, tapos yung iba nga mga pinautangan ko noon-noon pa talaga hanggang ngayon mga hindi pa nagbabayad. Ayan, nakakaloka talaga diba pag gano'n ang nangyayari sa ating tindahan. Kaya naman pinipili ko na lang talaga mga mare ko yung aking mga pinapautangan kahit nga hindi sila dito bumili sa aking tindahan, basta wag silang uutang. Dahil yun din po talaga yung isang rason kaya po tayo nalulugi or nalulugi ang ating tindahan kasi meron tayong mga pinapautangan tapos hindi sila magbabayad. Ang mangyayari po is hindi tayo makakapamili ng ating mga paninda kapag hindi nagbayad yung ating mga pinautangan. At doon na rin talaga magsisimula na magsasara ang ating tindahan kapag wala na tayong ibili ng ating mga paninda. Lalo na nga po kung yung puhunan lang talaga natin is galing lang sa utang or mga lending. Kaya ito din po talaga yung isang iniiwasan ko mga mare ko kapag meron po talagang mga uutang sa akin na halos hindi ko po pautangin, pasensya na po kayo kasi nga po pinaiikot lang din po talaga namin yung aming puhunan dito sa aming tindahan. At ito na nga po mga mare ko, halos po talaga lahat ng mga binili namin doon po sa Save By Tayog is napakarami po talaga ng mga produkto na naman po ang tumaas ngayon. Napakahirap na naman nga pong mag-adjust ng mga presyo mga mare ko, lalo na po yung ating mga tumer is nasanay talaga sila sa mas mababa pong presyo. Pero wala naman po tayong magagawa, syempre po kailangan po natin mag-adjust ng presyo kasi tumaas na nga po ito. Alangan naman hindi tayo mag-adjust kahit piso lang, di tayo naman malulugi, di ba mga mare ko? Karamihan talaga na paninda natin sa ating tindahan is piso-piso na lang talaga yung tubo natin dyan, lalo na po sa mga chichirya. Kaya po dapat kapag tayo po ay bibili ng mga chichirya, i-check po natin kung may hangin po yung mga chichirya na mga nabibili natin. Minsan po kasi yung mga tumer natin akala nila porket wala pong hangin yung chichirya na bibilhin nila is makunat na.
Pero hindi talaga natin maiiwasan yun mga mare ko, baka kasi ang alam din nila is makunat na. Syempre meron din naman gano'n na mga pagkakataon, alam natin wala lang hangin pero pag binuksan natin at tinikman natin, makunat naman na talaga. So ayun. At dahil nga marami na naman ang mga produkto ng mga paninda natin ng mga nagsitaasan, i-check nyo mabuti mga mare ko ang inyong mga resibo pagkatapos nyong mag-display. At dahil kapapamili nga lang namin mga mare ko, pinupunasan ko na nga rin po itong mga istante na paglalagyan ko ng mga paninda namin. Dito nga po sa first layer, tinanggal ko na po yung mga nakadisplay po dito ng mga body soap, mga Colgate at mga nakabox po ng mga sabon. Tapos yung mga nakasachet nga po dito po nakalagay sa first layer. Tinanggal ko na nga po lahat para punasan ko rin po isa-isa. Bago ko nga po alisin yan mga mare ko, pinunasan ko na rin po para i-display ko na nga lang po mamaya. At sa mga oras nga po na to, nahinto na naman ang aking trabaho, ang aking ginagawa dito kasi nga po meron po nagpapa-cash in. Napakaganda rin po talaga mga mare ko kung meron po tayong GCash sa ating tindahan kasi nga po ito din po talaga yung isang nagpapahatak sa ating mga tumer. At isa pa po mga mare ko, kapag sila po ay kukuha ng mga pera, dito na rin po talaga sila nagmimerienda o kaya bumibili ng mga kailangan nila sa araw-araw. Tulad nga po ng mga shampoo, mga kape, mga itlog at iba pa po nilang binibili dito sa aming tindahan. Talagang napakaganda mga mare ko. At sa mga oras nga po na to, kinuha ko nga po yung cellphone po ng nagpa-GCash para picturean nga po ito pong reference number para isesend niya nga po doon sa kukuha ng pera. Hapon na nga rin po pala sa mga oras na to mga mare ko, kaya naman po dagsaan na rin talaga yung mga bumibili. Sa mga oras na rin na to mga mare ko, nandito na si Mister para tulungan niya po ako kasi nagdi-display nga po ako dito at pinupunasan ko nga po itong mga Colgate na nakabox at ito pong mga Safeguard po na nakabox kasi nga po napuno na ng alikabok. At ito nga mga mare ko, tignan nyo naman habang nagpupunas ako dito, nakikipagchismisan pa talaga ako sa mga customer na bumibili. At pag ganyan nga po, pag meron mga customer talaga na ganyan, nakachismisan mo, hindi mo talaga nararamdaman na matatapos ka na pala sa iyong ginagawa. Dito nga mga mare ko, tapos na nga po akong nag-display dito sa first layer. At ang ini-next ko nga po ito pong second layer, dito nga po nakalagay itong mga cornstarch, mga star margarine at mga cup noodles. Pupunasan ko nga rin po ito lahat para naman po hindi rin siya gaanong maalikabok. Tinatanggal ko na nga po lahat mga mare ko at sabay ko na rin na pinupunasan para mamaya nga display na lang ng display. O diba makikita nyo naman mga mare ko na habang meron bumibili talaga nakikipagchismisan ng inyong tindera. Dahil nga sa ganitong paraan mga mare ko talaga hindi natin mararamdaman na yung ginagawa natin is matatapos na. Gawin nyo rin to mga mare ko sa inyong tindahan kapag nagdi-display kayo. Maghanap kayo ng kachismisan nyo. Para naman hindi mo namamalayan ay tapos na pala ang iyong mga i-display, o diba? At binitawan ko na naman nga po yung aking mga i-display dito at mga pinupunasan ko kasi nga po marami ng mga bumibili sa mga oras na to. Alam naman natin pag ganitong hapon talaga, dagsaan talaga yung mga tumer. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa palagi pong bumibili dito sa aming tindahan.
At ang next ko nga na gagawin mga mare ko, natapos na ako dito sa second layer at ito namang mga delata ang aking mga i-display. Kinuha ko na nga rin po dito yung mahiwaga kong pampagpag ng mga alikabok para naman po linisan din ito bago ko ilagay itong mga delata. Konti lang nga po yung mga delata po ng mga paninda namin dito, kung alin nga lang po yung mga pinapakita ko sa inyo, yun lang po talaga yung mga pangkaraniwan na hinahanap ng aming mga tumer. Sa mga oras na nga na to mga mare ko, ayan, nag-aapura na rin talaga ako na mag-display dito at pinag-abot ko na nga po si Mr. ng mga delata na i-display ko kasi nga po gabi na at hindi pa rin kami kumakain. Madami-dami pa nga po itong aking mga i-display dito, sigurado ko po aabutin to hanggang bukas yung mga i-display ko kasi inuna ko nga po mag-display ng mga paninda dito po sa loob ng aming tindahan. Natapos ko na nga pong i-display itong mga delata mga mare ko, kaya ang next na ginawa ko naman itong mga alak. Pinunasan ko na nga po ito isa-isa at si Mr. na nga po yung pinag-display ko po ng iba pong mga gatas na in-order ko po mula kay Nestle. Hindi ko na nga po naipakita sa inyo na pinunasan ko rin po pala yung mga pinaglalagyan ko ng diaper.
Product.
Yan nga po yung pang third layer dito po sa mga harela po ng istante na to at ito nga po yung pang fourth layer, yung mga alak po dito. Pinupunasan ko nga po ito mga mare ko at maalikabok na rin dahil tabing kalsada nga lang po kami. Yung mga nakadisplay po pala ng mga alak dito is yung mga hindi po fast moving, kaya naman po nilagay ko sila dito at di-display ko po para naman makita ng aming mga tumer na meron po kaming mga paninda na ganitong mga alak. Pero yung mga fast moving nga po is hindi ko na siya dinidisplay. At tapos na nga mga mare ko at hanggang dito na lang po ang video na to. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, pa-follow naman po at pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming salamat!